Good morning mga mams! For this video, ipapakita ko po sa inyo ang isang bagay na mahalaga po kapag meron tayong mga alagang baboy. Mahalaga po mga mams na meron tayong ganito, mapa-gestating pen man or mapa-lactating pen. Ang isang bagay mga mams na mahalaga kapag tayo ay nag-aalaga ng mga baboy ay yung water facility po natin. Lalo na ngayong mainit ang panahon, sinisigurado po natin na yung mga alaga natin ay hindi sila nadidehydrate. Bawat alaga po natin ay sinisigurado na mayroon silang maliit na water tank sa ibabaw ng kanilang kulungan. Kapag ganito po yung setup mga mams, anytime na gustong inom, uminom ng ating mga alaga ay pwedeng pwede na nilang magawa. Meron din po tayong maliit na gripo dito sa tabi para pag anytime po na napakainit talaga ng panahon, so pwede tayong agad makapaligo sa ating mga alaga para fresh na fresh pa rin yung kanilang pakiramdam sa buong araw kahit napakainit po ng paligid. Sabi nga nila mga mams, napakahirap daw mag-alaga ng baboy. Opo, totoo yun kapag traditional way pa rin yung ginagamit mo. Pero kapag ikaw ay nag-improve na at nag-upgrade na ng facilities, mas mapapadali nito ang iyong trabaho at mapapagaan pa ang iyong pag-aalaga ng baboy.